Ayan, hello, hello, hello. Magandang magandang buhay po sa inyong lahat dyan mga idol. Shout out, shout out. Shout out po sa aking mga viewers at sa aking mga followers at non-followers. Ayan, kumusta, kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan po tayong lahat palagi mga idol. Ayan. Ingat-ingat po tayo palagi kung saan man po tayo naroon. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga idol. Ayan, nandito po tayo ngayon sa may Viaduct. Ayan, tanghaling tapat. Nandito po tayo sa Viaduct kasi may dineliver po tayong mga item doon po sa may Barangay Bading. Ayan, may hinatid po tayong mga bowl at saka meron pong P V C door. Ayan, kasalukuyang pabalik na po tayo sa ano mga idol, City Hardware Baan. Ayan na. Medyo ano dito, traffic kasi may dumaan na ano, padyak. Kaya ayan, traffic. Kasi two lanes lang po itong ano, viaduct. Ah, di ba? Napakainit po dito sa amin ngayon mga idol sa Butuan City. Napakainit, sobrang init. Kasi nga po, tanghaling tapat. Ayan. Napakainit po. Ayan po, oh, nakikita nyo naman. Napakainit po talaga. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may Baan Kilometer two. Baan Kilometer two. two pala. Ayan. Sa unahan pa po ang ano, City Hardware, Baan. Tara, mga idol, samahan niyo po ako mga idol. Samahan niyo po ako hanggang dyan sa, ano, sa City Hardware, Baan. Ayan na. Balik naman po tayo doon para mag ano naman po tayo. Maghanap na naman po tayo ng ano, panibagong biyahein. Ayan na. Ah, di ba? Pero parang ano eh, may, may konting ano mga idol. Medyo may konting tawag ito. Kulimlim ang kalangitan. Meron konti. Baka mamayang hapon.
Hindi ko lang sure baka uulan. Pero sa ngayon po, napakainit po talaga. Oh. Sobrang init. Grabe ang init mga idol. Ayan, ingat-ingat po tayo palagi. Kung saan man tayo ngayon, kung nasa biyahe tayo, magdala po tayo ng tubig palagi. Inom po tayo ng tubig, maraming tubig. Para iwas po tayo sa ano, heat stroke. Ayan, katulad niya, no? Naglalakad sa gitna ng napakainit na daan. Delikado po ito ngayon sa mga ano, sa mga high blood. Kasi yan, sobrang init talaga. Hindi ko lang alam kung ilang degree itong init dito sa Butuan City ngayon. Yan, malapit na po tayo sa City Hardware mga idol. Pagdating doon sa City Hardware, ah, siyempre mag-ano na tayo, magtanghalian na tayo kasi wala pa po tayong tanghalian mga idol. Meron naman akong ano dito, baon at saka bumili na po ako ng ulam. Ayan. O, di ba? Ayan na. May ano na, may medyo, may ano na, kulimlim. May makulimlim na konti. <laughs> O, di ba? Ayan na po. Ano, ayan na po yung City Hardware. Oh. Nakita ko na po yung ano, billboard ng City Hardware. Ayan na siya. O, di ba? Ayan po. City Hardware, Baan. Katabi po ng ano mga idol, United Wood. Ito po yung ano, United Industries. Ayan. Um, ano po, factory po ng plywood mga idol. Ayan na. Hanggang dito na po tayo mga idol sa may City Hardware. Ayan po. Ah, di ba?